Araw sa Cancer kasama ang buwan sa Gemini. Ikaw ang sensitive witty. Ang kombinasyon ng araw sa Cancer at buwan sa Gemini ay nagmumungkahi ng isang talento sa pagsulat, pagpapahayag ng damdamin at pagtuturo sa mga bata. Bilang karagdagan, mayroong likas na talento sa pagsulat tungkol sa pagluluto o mga librong pambata. Ang lokal na komunidad, mga ordinansa, at mga pamahalaan ay natural na paksa para sa katutubong ito.
Alam niyang lumipat ako kamakailan.
Wow, namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Lubos akong nagpapasalamat na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com para sa iyong pagbabasa.